Ayan na. Uy, tumatakbo, naghahanap. Hala ka. Ayan na. Ayan na, naghahanap na. Bahala kayo dyan. Bahala kayo maghanap dyan. Tumatakbo pa, sayang yung cash, pabango. Bahala kayo, maghanap kayo dyan. Panoorin yung video, panoorin nyo. Ganon, ayun oh, naglapag ako eh. Hinahanap na nila oh. Salamat po. Ang dami na, sayang din yan. Ang bango pa naman ng pabango. From RC. RC Perfume. At from D2R Printing Services. Ayan. Hanapin nyo, andyan lang yan. Panoorin yung video. Panoorin yung video. Panoorin yung video para alam nyo. <laughs> Panoorin yung video, be. Ayan, oh. Panoorin yung video, pare.
Ako, nakita ko na.
Ayan na. Bahala kayo sa <laughs> Comment kayo doon, comment. Ayan na, may nakakuha na. Pare, halika pare. Oh, kunin mo na ang premyo mo, patingin. LSD Kettle. Pangalan mo?
DJ Miss po.
Oh, taga saan ka?
Ano po, Santa Rosario.
Ang layo mo.
Hindi, dyan lang po tumambay. Nakita ko po eh, sa video eh.
Ayan, oh, ayan, oh. Thank you, thank you. Congratulations. Ayan na, kunin mo na yung premyo mo.
Thank you po.
Oh, ano, sino yung shoutout mo?
Shoutout sa mga katropa ko dyan, nandito ako.
Oh, thank you, thank you, tol. Thank you. Ingat ka, ingat ka.
Oh,
Sir, picture kayo, sir. Picture tayo, picture tayo, tol.